Ge.
Sabi ko sa inyo eh, sagot ko kayo eh. Ano lang?
Ayusin mo po, na kung di ka magpapin mo, tumbling nga yung engineer. Gusto, tawagan ko yun eh.
Ano lang?
Tawagan mo!
Huwag mo tawagan. Alam mo, hindi, hindi mo tutuloy ito.
Ang tawagan ko yan.
Ayan.
May sama ka ba ng loob sa akin? Open lang tayo, sige.
Eh kayo, ako tat magtanong, magtanong niya, may sama ng loob ba kayo sa akin?
Sige. Oo, oh, malaki ang sama ng loob ko sa'yo.
Okay, na.
Totoo!
Oo ka agad ah. Halatang may masama ang loob sa akin talaga.
O, gumita ka nga. Taka na mo, por.
Mm.
Nakaraan pumasok ako. Pinarank mo ako. Tatandaan mo pa?
Gago nga yan.
Pumunta ako Laguna, sabi may gawa po na pagpunta ko, it's a prank.
Eh.
Ano mo, ipalo ko na to.
Halo mo na.
Uy.
Burger sa akin. Nay!
Labog ka! Yeah, babili niya ako ng serbesa. Yun, no ah.
Ayun. O tara, inuman na.
Ah, sarap!
Yeah, mamaya na yung bayad ah.
Alak, alak.
Alak, alak!
Ge.
Sabi ko sa inyo eh, sagot ko kayo eh. Ano lang?
Ayusin mo po, na kung di ka magpapin mo, tumbling nga yung engineer. Gusto, tawagan ko yun eh.
Tawagan mo.
Huwag mo tawagan. Alam mo, hindi, hindi mo tutuloy ito.
Ang tawagan ko yan.
Ayan.
Yan, gusto ko sa'yo, por.
Na, shot, shot na.
Uy! Sugapa. <laughs> Sugapa.
Ino. Baka ang puking ina.
Sugapa ka. Ito, por.
Ang sarap.
Tengo, por. Ako na.
Oo.
First shot.
Ito para palamig.
Pasikat sa akin to.
Ah, sorry.
Magpapasikat ka.
Ako.
Ano, nadala lang. Sige, sige, por. Pagkwentuhan natin yung mga nangyari sa buhay natin.
Eh. First shot ko. Uy, first shot ko.
Taka, dalawa.
Dalawa! Ah,
Matakaw ka pala sa alak, no?
Ah, ang sarap talaga ng alak pag galing sa ano.
gra-
Yung pera mo galing sa paghihirap.
Pag, paghihirap,
<laughs>
Kawatan!
paghihirap magnakaw.
Uy. Uy, inuubos mo eh. Hanggang alas diyes pa tayo dito.
<laughs> Kakabukas pa lang, konti na lang. Tipirin natin to. Por, ganito, mag-usap tayo. Tara, mag-usapan natin. Usapang hambugan na to. Ako, medyo may, madali lang ako malasing eh.
Oo, may tama, ma. May tama-tama na rin ako ngayon.
Sige.
Ah, anong... Ah...
Hindi, sige, umpisahan ko na. Ako, por, ha, tutusin. Ang daming gusto kumuha sa akin, malalaking deal. Alam nila yung skills ko eh.
Ano yung skills mo ah?
Eh, iba ako. Pag gumawa ako, all around ako, parang akong si Lebron.
Oh.
Tayo na.
Si Lebron, basketball player yun, di naman nagko-construction yun.
Yung mga kinukuha mo, hindi sa pag-ano, mga palpak.
Palpa kayong dalawa.
<laughs>
Eh, dalawa.
Pera lang sa amin.
Dalawa kayong kinukuha ko eh.
Hindi, kasi ako, kinokontrata ako kasi magaling din talaga ako gumawa eh. Eh, isang bahay ako lang gumawa oh.
Oh.
Dati, oh, nung araw. Oh. Oo.
Oh, wala pa isang linggo, gum gumuho na yung ano, ang bahay ah.
Eh, ano? <laughs> Gumuho na kaagad yung bahay oh.
Wala kasing alam yan.
Oo, yung ano, yung mga nakarang, mga nakarang, nakarang to, mga kapanahunan ko.
Helper lang, helper.
Ha?
Alam mo yung Kaybiang Tunnel na yan?
Oh.
Puta.
Ako naghukay niyan. Hinuhukay ko mag-isa yan. Tawid butas yan.
Maniwala ko sa'yo.
Hindi ako naniniwala sa mga
Hindi naman sa pagmamayabang, kaya ako lang mag-isa yan. Eh, wala yung mga, ngayon may mga gamit-gamit.
Oh.
Ah, wala, palis sa amin yung panahon ko na yan. Wala. Wala mga ano, yung mga wire-wire na yan, yung mga kailangan ng ilaw. Wala, dito lang oh, lighter. Oh, Hukay ng hukay.
Kaya, ambog! Ikaw, Las, may kukwento ka ba, Las?
Tangina. Ako nung araw, tangina, kakaiba ako bumitaw.
Bakit, Las?
Ah, hindi lang wire ang mga kinukuha ko. Yung mga jackhammer nila.
Hukay. Ano, magnanakaw pala talaga to eh.
Ay, noon pa pala, magnanakaw ka na.
Wala na.
Ah.
Por, alam mo, Por, ha? Ako, ako, tutusin, tayo na, pwede ako umalis sa'yo eh.
Ah. Ah.
Ang laki ng ino-offer sa akin eh. Wala, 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 ka, wala ka naman bitaw eh.
Umalis ka na, umalis ka na.
Oh, magkano?
Ha?
Magkano ka para sa'yo?
Offer sa, magkano offer mo sa akin?
four hundred.
four hundred a day.
Oh.
Inaano ko doon, four fifty a day.
Oh, alam mo, kuripot ka.
Hmm, kuripot, yun na nakaawa nyo na nga eh. Pinagbibigyan ko nga lang kayo, ipasok na ipasok, naawa ko sa inyo eh.
Thank you, ha.
Ah, ito ba?
Tapang.
Ako, mahal ko kayo. Pero ito sa inyo. Sino nakapag ano ng, ano, ng building? Oh, nakagawa building, nakagawa ka building.
Nakakagawa ako.
Oo.
Ikaw, nakakagawa ka ba pag walang wala yung mga tao mo?
Oh. Hindi.
Baka upakan kita eh.
Baka mo na.
Uy.
Ay, kahit tawag ko to.
Uy. Eh, ano bang gusto niyo?
Bro, ano na, nakatrabador mo kami.
Yes. Sakin ko kayo eh.
Tayo, usap tayo. Sige.
Hmm.
May sama ka ba ng loob sa akin? Open lang tayo. Sige.
Eh kayo, ako dapat magtanong, magtanong niya, may sama ng loob ba kayo sa akin?
Sige. Oo, oh, malaki ang sama ng loob ko sa'yo.
King ina.
Totoo.
Oo kaagad ah. Halatang may masama ang loob sa akin talaga.
O, gumitna ka nga. Gumitna ka.
Gumita ka, dito ka.
Oh.
Ito ha, por ha.
Oh.
Paluin mo!
Paano ka na?
Ah!
Pare, kalma lang, kalma lang. Kalma lang, kalma lang, kalma lang pala.
Tayo, yun na yun. Forma, forman na ako dito. Forman niyo ako. Mas, mataas ako sa inyo. Mababa lang kayo.
Walang mag-away, walang mag-away, ha? Walang mag-away.
Hindi, baka may sama ka ng loob, sabihin mo na.
Taka na mo, por.
Mm.
Nakaraan, pumasok ako. Pinarangk mo ako. Tatandaan mo ba?
Gago nga yan!
Pumunta ako Laguna, sabi may gawa po na pagpunta ko, it's a prank.
Eh.
Ano mo, ipalo ko na to.
Halo mo na.
Uy. Mga mga tao to, malasing lang.
Ayop ka.
Mga, parang maglalabas na ng sama ng loob talaga eh.
Eh, ibahin mo ako. Ibahin mo ako.
Kakaiba, kakaiba yan.
Oh.
Lalo na pagdating sa ano. O sige, aminin ko sa'yo. Sinday, yung nililigawan mo dati.
Mm.
Oh.
Akin yun.
Oo.
Eh, nakakakasipin ko yun.
Oo.
Kasipin ko yun.
Ikaw, ilang beses mo nakasiping yun? Ako, three times a day.
Tatlo, tat, tatlo
<laughs>
Gago, parang kumakain lang yan sa ano.
pa lang sa akin ah.
Ha?
Para ka lang kumakain yan, mga pag kumakain, three times a day.
<laughs>
Ngay, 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 ngay.
Eto, sama rin ako ng loob kay engineer eh. Kay engineer ito eh.
Bakit?
Kaya mga, mga pasahod sa atin, kulang-kulang. Kulang na nga sa akin, kulang pa sa inyo. Sa kanya kayo magalit.
Eh, kunwari ka pa.
Sa kanya, sa kanya kayo magalit, hindi sa akin. Eh, may, ah, nandito ako, nilalakad ko yun. Sabi ko kay engineer, engineer, bigyan mo naman kayo ng mataas-taas. Sabi niya, bibigyan kita ng mataas. Tapos babawasan mo rin yung dalawa. Sabi ko, ganun talaga yun.
Di ba?
Diba?
Magulang rin kasi, oh.
Ginulangan ako, gulangan ko rin kayong dalawa.
Dahil na. Kupal, kumbaga.
Oh.
Mm.
Ano, Pura, eh, hindi, pwede ko tayo tumba eh, kung ano eh.
Tumba mo, tumba mo.
Itumba mo, itumba mo, itumba mo, itumba mo.
Oh, kalma lang, kalma lang, kalma lang, kalma.
Itumba mo.
Oh, pre, kalma lang, pre.
Itumba mo.
Oh, kalma lang, por. Walang ano, por, ha? Walang away, pre. Ni, walang away, ni.
Ah, ah, ano, ano, titirahin ko yan, ano yan?
Por, wag lang ano niya, por, ha?
Ah.
Eh, nag-inuman lang tayo, maglabas lang tayo sa manang loob. Walang mag, walang magpapangabot.
Okay.
Ha?
Yeah, ako sa inyo, gusto ko lang makipag-inuman. Pero parang, pero,
Oh, tama na, tama na yan, pare. Pre, wag mo na patulan eh.
ah.
Nakainom lang yan eh, nakainom.
Ba't papatulang kayo, papatulang kayo, ano?
Sige, tatanggalin kita pag pinatulan mo ako. Pag ako,
Pare, wag yan ang ano niya, pare. Tangin na pag...
Wala kang utang na loob, por.
ikaw wala utang na loob.
Oo nga.
Ina mo! Na. Ano?
Kalma lang, pare, kalma lang, por.
Ano mo kasi? Ano mo kasi? Sapakin mo!
Por, kalma kasi, por.
Hmm?
Tauhan mo, tauhan mo yan.
Huwag niyo akong ina...
Hindi, wag mong gagalawin eh ang ano mo ni.
Huwag niyo akong inaano-ano dito.
Huwag mong ilagay sa kamay mo ang batas. Walang away. Walang gulo, ha. Walang away, ha.
Hmm. Pulutan ka ng pulutan ah. Hindi ka naman yung gumagastos ang bilihin dito ah. Hindi ka nagpainom.
Hindi, sinusumbatan ka na yun.
Kaya nga.
Hindi ka nagpainom.
Follow mo na eh.
Hindi, tama na yan. Tama na yung inuman na to. Magkakaalaman tayo kay engineer.
Isa ka pa eh.
Tara na, puta, nasumbong natin yung engineer yan.
Uy, huwag niyo ako susumbong kay Engineer, oy.
Putang hayop na yan.
Wait lang, uy.